Welcome sa aking YouTube channel Kwentong Buhay, Kwentong Kababalaghan. Bago tayo magsimula sa ating kwento, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe at pindutin ang notification bell. Handa ka na ba? Kamag-anak na aswang sa Malalag. Sa isang liblib na barangay sa Malalag, Davao del Sur, may isang pamilya na kilala sa katahimikan at pagiging relihiyoso, ang pamilya de la Peña. Isa sa kanila si Aling Rosa, 67 anyos, tahimik at matandang babae na laging nakaupo sa balkonahe ng kanilang lumang bahay tuwing dapit hapon. Pero may mga bulungan sa lugar na may kakaiba sa kanya. Laging sariwa ang dugo ng manok sa bakuran nila. Walang nakikitang kalansay, walang ingay, pero nawawala ang mga alaga ng mga kapitbahay. Isang gabi, bumisita si Liza, 24 anyos, pamangkin ni Aling Rosa galing sa Cagayan de Oro. Doon muna siya titira habang naghahanap ng trabaho. Sa unang linggo, maayos naman ang lahat. Pero nagsimula ang kababalaghan nang marinig ni Liza ang mga kaluskos sa bubong, mga mahihinang ungol sa labas ng bintana, at may mga bakas ng matutulis na kuko sa pader ng silid niya. Isang gabi, nagising si Liza sa ingay ng tila paggaspas ng malaking pakpak. Pagbukas niya ng bintana, naaninag niya ang isang aninong may pakpak na nakadapa sa bubong. May mata itong mapula at tila nakatingin sa kanya. Napaatras siya sa takot. Kinabukasan, ikinuwento niya ito kay Mang Berting, isang matandang kartero sa baryo na kilala rin bilang albularyo. Doon niya nalaman ang matagal ng hinala ng ilan na si Aling Rosa ay isa sa mga matatandang aswang sa lugar, pero dahil kamag-anak siya ng halos lahat, walang naglalakas ng loob na harapin siya. Gabi-gabi lumalabas yan. Pati asawa niya noon, namatay ng misteryoso. Wala na siyang anak. Baka ikaw na ang susunod, Liza, babala ni Mang Berting. Hindi na nakatiis si Liza. Nang gabing iyon, nagkunwari siyang tulog. May hawak siyang buntot ng pagi at bawang sa ilalim ng unan. 2:00 ng madaling araw, may narinig na naman siyang pagaspas. Nang idilat niya ang mata, nakita niya si Aling Rosa, nakalutang sa ere, may pakpak, matay nagliliwanag sa dilim. Liza, bulong nito, habang dahan-dahang lumalapit. Agad siyang tumayo at tinutok ang buntot ng pagi. Napaatras si Aling Rosa, nagsisigaw, unti-unting naging itim ang balat, lumitaw ang matutulis na kuko at matalim na ngipin. Hindi ka namin kailangan dito, sabi ni Liza, nanginginig pero matatag. Kinabukasan, wala na si Aling Rosa. Iniwan lang ang isang sulat. Patawarin mo ako, hindi ko na mapigilan ang uhaw. Hindi ko sinasadyang ikaw ang masunod. Simula noon, tahimik na ulit ang Malalag. Pero gabi-gabi, pinapaalala ng mga kalmot sa pader ng lumang bahay na minsan, may kamag-anak silang hindi tao.